Wala sumamaw.
Ha? Kaya mo na sumabog.
Saan
Hindi.
Hindi kasi ano, sabi ko na hindi kasi nangyari. Pinapakapit ko lang sa kanya.
Okay na.
Nako, Dad.
Okay na.
Yes.
Dad, umusok!
Dad! Dad!
Umusok, Dad!
Panibagong araw, panibagong vlog ulit. Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. Bali ngayon, dito tayo. Nabili tayo ng pyesa. Sinamahan ko si Otol at si Otol. Parang mas maganda nga yan.
Ha?
Parang mas maganda. Makapal siya. Okay.
Game na tayo.
Ano yan?
Game na tayo, Daddy Oms.
Talagang game na yan.
Pagkain na to. Kanin na lang kulang.
Hindi ka nahirapan mong magpumunta rito?
Nahirapan ko tayo, Daddy Omz. Hanap ko. Lumampas ako, umabot ako sa may pinto ng ano, sa may harap ng fantasy.
Ah, paano mo nakuha na dito?
Nagtanong ako, may asang. Doon daw, lumampas ka na. Bumalik ako.
Ah, okay.
Kailangan pa.
Tara kuya, kaya na po.
Tama-tama sana. Tama-tama, pag drive time nila, puputulin ko, kakabit ko. Para wala na ako masyadong yan, natigas na.
Tara, kaya na tayo.
Wala umusok. Ang daya.
Grabe pagod ko, kaya ako unang kumuha ng plato eh.
Dapat pinakamahal ko. Ayan,
Diba?
Oo.
Ay, kay Daddy.
No?
Tubig. Hindi pwede ka na maligo.
Pwede maligo dyan.
Daon, daon.
Dapat may shower.
Ang mga amin.
Yan yan.
12.
Wow.
Sige.
Ano luto yan?
Gano'n ko sa inyo plato, nakakuha ko na rin, pati dalawang mo.
Ayun po.
Ayos, sa bahay.
Ano?
Kaon, kaon, kaon.
Tubig.
Kaon ta.
Ano yan? Ah, yung sa gabi.
Yay!
Sino ang nadali sa inyo ng kwan, yung nanonood lang?
Kahapon lang dalawa.
Hindi, nag-welding din yun.
Ah, nag-welding kayo? Kala ko eh.
Ah, kaya buhanginan yung mata.
Sabi ko nga sa kanya, sige, bahala ka.
Sa tindahan, dadalhin ko dito.
Mabuhanginan.
Oo, sakit nun.
Tumanda ko niya.
Kala nila yung nagwe-welding lang kwan.
Ayaw mo dati dito sa ano? Doon sa tindahan.
Kuha na. Hindi na kayo. Mamaya na kami ng konti.
Bossing, kain na po.
Eh! Mabang prepare na kayo, di ba? Maom na.
Ma'am, kain na po.
Sabi may saging dito. Saan ba nagagaling saging na to?
Doon sa Tower
Ha?
Ano na upo? Kain kay ano yun? Saan si Billy Day?
Ayaw?
Hindi nga ito.
Ganun na ito.
Ha?
Yun.
Ayaw na.
Ayaw. Bakit?
Saglit lang yan. Hindi, pag welding mo naman, Kuya Mar, hindi ka na mag-grinder eh. Ako taga-grinder. Taga-baril si Mari din. Huwag mo nga isipan kasi yun.
Kumain ka na.
Masyado ka namang uli agad. Ilang oras lang kayo maalis sa isa't isa eh.
Luto adobo.
Ano na, kagabi no? Kagabi yan?
Sabi na ako, taga-rayo na ako tulog.
Live natin.
Ano sabi?
Opo. Okay lang. Sabi ko, okay lang po.
Mong sarap ng patis mo. Ang sarap ng patis.
Sarap mo. Ang sarap po yung patis. Hindi ko na talaga nagsasawsaw kahit tuldok na lang.
Pero pag bumalik na,
Balik ulit.
papitik-pitik na.
Ako tuldok-tuldok na.
Alin?
Patis po, Dad.
Ginagawa
Ginagawa mo atang juice yung patis eh.
Parang ikaw daw suka.
Ako, suka naman ako.
Sabi nung ano, si Bossing.
Tapos yan pre, may ano, may taba. Sinasawsaw, patis kalamansi.
Oo.
Tapos sili. Ah.
Sa lahat na magiging sakit ko, lagi. Yung isang ano ko, suka, hilig ko rin sa suka.
Kaya nagpipigil na ako suka.
Eh?
Ha?
Acid ng
Wala?
Sige, okay lang. Mamaya maglo-load ako.
Balmon! Kumain ka na ba, Balmon?
Nandun sa loob ko, pre.
Sarap. Sabi.
Manghang pre.
Hindi na ako
Hindi, bumalik sa data ko kasi.
Kain na kain.
Siguro kayo, baka mapagaya kayo sa akin.
Loload mo na.
Dati kayabang ko. Nung nagkaano ako ng ahas ng Philippine Cobra sa Palawan.
Sarap. Bote lang nagawa ko.
Naihi ako sa Sarade.
Bote lang nagawa. Hindi umabot pa lahat.
Dahil tumigil ako.
Nagkasya?
Nung lumampas yung buntot.
Ano kasi nila?
Saka yung cobra.
Sabaw yan.
Hindi man
Yung oras niya na ano, na matapang talaga.
Oo, dumaan lang yan. Laki gabaraso. Alam naman yung Philippine Cobra.
Tumayo na yan talaga.
Pag tumayo.
Tumatayo ang ahas.
Balmon. Kain ka na?
Oo, yung malaki. Sa Palawan mo kasi yun. Yung Philippine Cobra kung tawagin. Nawala yung ano eh. Wala yung sa TV na nakikita yung mga salita.
Parang na magmotor, pre.
Sige na tayo.
Ha? Wala akong lisensya.
Hindi lang na. So, nakita lahat ng ko kanina walang helmet mga
Ano ito may gata? Gata, wala.
Wala ako.
Parang si Megis hindi makapagluto, natatakot sa'yo eh. Bakit po? Baka pulaan.
Sarap yung adobo eh. Bossing. Siya nagluto, di ba pre? Adobo.
Kagabi, kaya kumain ako kagabi, hindi akong gamot.
Parang adobo niya, iba yung ano, chicken steak, gano'n. Yung binabad niya muna sa ano. Kaya kapit na kapit yung lasa ng pagkaka-adobo.
Ayaw magluto, baka daw pag hindi masarap, isama daw sa vlog na hindi masarap.
Grabe naman yun.
Ano sila ko siya mag-ano. Sakto lang.
Balmon, kumakain ka ng tinik?
Ay, ang dami pagkain dito eh.
Ito ah.
Huwag na ho.
Kain ka tinik.
Kumakain ka tinik. Oh, Balmon oh.
Si
Parang may nag-ano pa doon eh. Lupa eh.
Nadal siya?
Ito. Ako po, nagpas kami dyan eh.
Katinon. Hanggang ngayon, hinindan niya yun.
Hindi niya napansin.
Ay, ulam.
Thank you.
Dapat tuloy sunog na muna. Kung bahay mo.
Diba nakita ko, pe? Kami nagliliparan, no?
Wala nagbibiruan ko ng dalawa. Nung bibiruan ko ni Kuya, nung sumunod na siya tumakbo.
Tapos inikot ko yung camera ko nasa saging eh. Doon ako dumaan sa kabila.
Nung sumunod na si Kuya, tapos nakita ko nang lumilipad, doon na ako tumakbo. Sabi ko, maghahanap ng kadadali dito. Ayun.
Kaya naman.
Sa taas pala sila ng niyog.
Saan, pe?
Sa taas ng niyog.
Baka sa dahon yung nakatira. Sa dahon. Doon ko tinumba yung saging eh.
Sa dahon ng niyog.
Pinata ko. Pero kung natanggal yung bahay nun, wala na, hindi na babalik yun. No? Kung nasira yung bahay. No, di no? Kung nasira yung bahay nun, hindi na babalik yun. No?
Wala na. Kahit yun eh, pag sinindihan niyo, wala na yun. Bawal yun.
Martes.
Come on! Come on!
Gantay lang bigyan ng dito. Pag may nakalatag.
Pahinga lang tayo, pe.
Deal or no deal? Kain pa.
Yes. Narito na pala.
Hindi pa tayo magkausap.
Saan napasok? Saan napasok?
Sa 13.
Anong year?
Kami nga bumili nito. Sabi ko na ito, yun.
Saan na ba yun?
Oh, dapat ano yung
Kailan?
Ang ice cream hindi masyado tayo.
Naka-13 na kayo? Ah, kaya, kasi alam ko sa 13 year
Kailan na ba sila?
Salmon, anytime see you, tol.
Nakakapasok naman siya, parang na-drop siya. Hindi siya nakatawid ng...
Yung mga paa niya, yung ganyan na.
Wala akong pumasok minsan. Wala na ano rin yan,
Parang siyang bulldog na ewan.
Sabi ni Jose, baka raw yung
Tumira yan doon sa ano, sa Maragondon.
Oo, doon sa kapatid.
Kapatid. Hindi pala yung kaya, hindi pala napasok. Ano ko nangyari doon?
Pala dyan ang nakita, ano? Pinakano.
Talisay.
Eh, boss, ito yung lupa natin. Wala na po.
Ay, sa kanila pala, tinakbo na hektarya, 5.
Hektarya?
Tinuturo niya kung gano'n kasi doon sa Palawan, yung 17, yung sa kaya tinanong ko, gano'n ba kalaki? Yung tinuturo niya doon, kala ko pala ako lang, di ba? Ito, lalo na 17.
Anong
Anong oras ang balik mo?
Balik po ako agad. Magbibiling lang ako.
Hindi, dito ka, wala ka naman bibili dito.
Hindi, siyempre kailangan meron din pocket money kahit paano. Bibili lang ako ng mga pang ulam-ulam tsaka mga pulpit.
Yan, may ano akong
Nakakarating Maragondon.
Meron na rin kalan para kung tag-ulan.
Hindi na ako problema maggatong.
Gas na. Tangke na. May mga pinggan na rin dyan. Yan yung ipit.
Tubig na. Ilaw na.
Okay na, dadat.
Meron live yun eh.
Pwede ba hawakan ba, Almon?
Live yun eh.
Parang si Poncho rin ang.
Tuloy ko muna. Pulot mo na.
Mark, saglit lang, Mark.
Putol mo na.
May ano doon, may tubig na.
Sa patuloy ko sila.
Hindi, kung hindi natin gagana. Pag hindi sumabog, okay.
So ay natulog ka ng duyan.
Dapat kami.
Napagitnaan siya.
Napagitnaan ako ng ano.
Problema lang sa sahig na to.
Ito, sir.
Madumi lagi.
Ay, Napapasok pa kasi ang step pero pag hindi na naipapasok.
Sahig. Hindi, kahit hindi pasukin ng step. Madumi talaga. Ang <clears throat> semento niya.
Pag dito ka
Ilan kayang tiles?
Ano lang, konti lang yan, bossing.
Akala ni Kuya Ogie, tatiles ko. Ano mo na Kuya Ogie? Pero pagka ano, nagawa dyan ng kubeta, palipitin mo. Na ano si Mrs.
Na dudumihan.
Na ano yan daw? <clears throat> Buti nga dumating yung asawa si Daddy. <clears throat> Sabi ko, baka pupunta para kay Musa. <clears throat> Uwi din niya yun, si Daddy oh.
Hindi, ano, mo na yan. Ano yan? Dito siya uwi, mas maganda.
Palagay ko uuwi niya mamaya.
Kayo, bossing.
Uuwi kami mamaya. Ay, hinihintay ko lang pero yung tatapusin lang namin yung ref.
Kayo mamaya. Matapos.
<coughs> Dalawang araw na ako dito eh.
Naka-assemble na nung yung dinala.
Dinala namin, kinarga namin sa jeep. Tulad ng jeep eh.
Lipat ba? Parang lipat bahay eh.
Hindi naman yung gamit na daradala ko niya. Nasa garahe lang. Hindi ko talaga nagagamit. Eh, yung aking
Iniisip nga namin yung ano, yung rep na luma doon sa bahay, yung ganyan din. Sabi, oh baka pwede pa yun, dalhin natin dito. Yung pala meron na.
meron na. Eh, kasi nasa garahe lang, nakatalikod yan eh. Ako, tataka nga ako. Ang galing pa rin maglamig. Nagpi-freezer pa rin. Matitibay talaga yung ganyan kundura.
May lamigan na tayo ng Red Horse.
<coughs> Oo. Kaya ang mas maganda talaga, malagay natin ng poste. Pagtawag ko sa battery, okay na sir, pwede na yun yung puntahan.
Meron na. Kami na bahala mag-tayo.
Sir, kami nang bahala mag-type.
Kasi ang auto, ang pinutol ko, isang dalawang 13 feet, isang 14. Yung 14 doon mo ilalagay sa medyo malalim.
Kumakain ba ng ano to? Tinik.
<coughs> Doon sa bukana.
Balmond.
Tapos may matitira pang tatlong putol-putol doon. Pagdugtong-dugtungin mo para maging apat na poste. Kasi binili ko yun eh, ano eh, tatlo. Ang bili ko lang dyan, dos.
Ano pati?
Ano, ang bili ko dyan, 870. Isa.
870?
Oo.
Oh, ano lang naman eh.
Ano ba tinanong mo doon?
Baka yung makapal yung tulad sa atin.
Dos. Dos.
Ito, 1.4, mahigit, 1.480.
Hindi kaya against 20 yun? Against 40? Yung tinanong mo?
Baka makapal ko siguro.
Kasi sobrang namang mahal nun pagka...
Mahal?
Hindi kung 20 yun, masyadong mahal yun. Ang bili ko nga dyan eh, 800, ano? 60 yata, isa.
Mura lang.
Sabi ko, pwede na pagpinturahan ng primer.
Pinturahan muna bago natin
Sabi ni Daddy, pwede na daw manood ng hagdan.
Kahit wala na.
Oo, kahit wala na.
Oo, kasi hindi man daw matapos.
Paano po kayo yung sa dulo po nun?
Hindi na makiyatin yun.
Dulo, anong
Yun lang hindi ko maalala itsura sa
itanong natin sa ilalim?
Naka ganun.
dulo.
Naka-beat para ano.
Papatong lang.
Oo, papatong.
Tanong mo kay Daddy Om.
Kasi yung sa iba, parang may ano sila, yung bato, may magitna sa gitna.
Ah, para hindi maano yung wire. Oo, hindi ma-damage. Kasi delikado nga yun pag na-damage tas bakal. Pag may kumapit doon, no.
Tanong mo mamaya, ako ito wala rin akong idea.
Bagay, kahit hindi na ako lagyan ng ano, ng poste, kasi hindi naman, yung ano pala, ng step-step, hindi naman.
Na? Oo.
Hindi naman nakyatin na ano yan eh.
Sabi niya ni Daddy, nalagyan pa, ang baba pa yun. May hagdan pa nga eh.
Tapos yung ilalim, i-ispatan na lang ho natin ng kabilya na
Oo.
itong
Kasi yun lang hinihintay eh.
Oo, para matibay.
Yun na lang hinihintay. Kaso hindi naman asikaso, wala naman akong sabihin.
Mga ganong kalalim ba ang hukay natin? Tuhod? O kahit may ano naman, may bakal sa ilalim.
Mga 30, pwede na yun.
o kahit mga 30, pwede na.
Oo.
Kasi sisimentohan naman natin ito.
May bumili na ako ng dalawang semento. Nando.
Oo, sapat na yun.
May bakal na rin akong bili ako ginagamit. Nasaan ba yun? Tapos, pag magpapaumpisa kayo ng ano, ng CR, sabihin niyo lang sa akin.
Sige pa, sige pa.
Para ma-estimate ni Kuya Ogie kung ilan ang hollow block.
Kami na lang bahalang tumulong kay Kuya Ogie para ma-less tayo sa ano, gasto.
Oo.
Kasi Kuya, marunong na naman din mag-ano to eh.
Oo.
Mag-ano po ng hollow blocks. Kaya,
Tsaka sabi ni Kauto, pwede daw tabasin. Paano mo hindi po pwede tabasin? Atin pa yan.
akala po namin hindi.
Hindi.
Oo.
Lahat ng pag-ganyan ni akin.
Oo.
Siguro ko nga sa kanya. Paano hindi ko tatabasin?
Lahat pala nakaharang sa video, pwede natin ipabasa yung mga ano-ano.
Oo, pwede tabasin.
Balmon.
Kaya kahit hindi ako na. Hindi na iniintindi yung mga kapatid niya.
Balmon.
Alam naman nila yan.
Mahirap rin naman.
Upa ko yan na. Ng mga camper. Eh,
Nagsasabi ako. Okay daw naman pero sa pagka halimbawa nag-ooperate na, mas magandang ipakilala ko yung kay Kapitan.
Ah, okay ka.
Kay Kuya Ding na.
Para at least, mabait lang naman yun. Bata pa rin yun. Siguro, ewan ko ba kung mga 40 plus din lang.
Maganda nga yun para
Oo, para at least may konting may bilang sila sa <clears throat> ganito, ganito.
mas kilala sikat.
Maganda may sa eh, <clears throat> meron kayong maano.
Malalapitan. Sa po ba barangay dito? Malapit lang din.
So sa kanto mismo ng papasok dito, sa kabila, sa kabila.
As yung Zone 6? Ah, sa kabila.
Hindi, sa kanto mismo.
Ah, lagpas pa po ng ano?
Sa highway.
Sa highway. Ah, okay.
Di ba papasok kayo dito galing sa highway, sa kabila siya.
Ah.
Yun ang barangay niya.
Naman pala.
Ito lang parang naka-isolate sa kanluran, kung tawagin ito ay Mayasang Silangan. Hindi ko nga alam kung saan sila nakuha yung zone 6 na yun eh. Hindi ko lang na ano. Tawagin ito Mayasang Silangan.
Mm.
<clears throat> Pag matutuloy yan,
Lusutan na pala ito dito, tol.
kinakailangan talaga ninyo meron kayong sign doon sa gate, sa may kanto.
Doon sa kanto.
Doon din tayo kay Kapitan Kakado.
Lalapit.
Hindi tayo pwedeng maglagay lang ng sign doon.
Basta-basta.
Oo.
Tsaka may permit na rin, barangay permit.
Hindi.
Hindi na.
Wala na. Basta ako nagsabi din eh. Sabi ko, feasibility study lang yun kung makiklik o hindi. Paklagas na lang. Hindi, mabiro din yun.
Pero malakas pakiramdam ko magki-click po yan.
Oo.
Dahil sa view tsaka sa clean, tahimik.
Oo.
Marami nang nagtatanong eh.
Oo, dami na nagko-comment eh.
Talagang ano, gagastos tayo.
Ah.
Hindi tayo po pwedeng mag-click yun.
Ah.
Kung halimbawa, meron ka ng camp, may nagkaka-umpisa na.
Mm.
Umpisa mo talagang madidiscover ito ang kulang.
Mm.
Ito ang
Dagdag dagdag talaga.
Sabi niya na siya magpapagawa doon.
Oo nga, maganda.
dito, <coughs> para kung halimbawa, medyo magulo-gulo na kayo diya, marami.
Mm. Nakalayo.
Pwede dito kayo, meron kayong dito ano, barracks na pwedeng ano,
Ah. Mm.
diya.
Tambayan.
Oo. Tungkol naman dun sa sinabi mo na pwede natin schedule. Yun yung sinasabi sa akin ngayon. Kaya nasa ngayon, pag-aaralan pa natin.
Ah.
Ihuli na lang natin.
Opo, ano lang naman idea.
Huli na lang natin. Pwede naman
May kaibigan kasi akong ano, na may naging camping site din siya. Tapos pinakita ko sa kanya yung area, tapos sabi ko bagong gawa. Idea niya lang din sa akin na
Pwede naman.
Mm.
Sabi nga sa akin isa na, pa, sino yung natitira? Ano gagawin mo? Hindi, pagka ano, tayo mag-uwi lang.
Oo.
Ay, dalang-dalang natin umuwi.
Kung paupahan mo ng yung ganyan, staycation lang.
Oo.
Sabi ko,
Sabi ko nga magtatayo na lang ng kubo dyan para kung may magstay, doon na lang matutulog kami.
oo. Nagkaroon ako ng idea sa sinabi niyo.
Mm.
Halimbawa, inar sila nga at natulog.
Oo.
Saan naman kayo pagka kayo tatambay dito?
Yun ang oo.
Kinakailangan talaga meron tayo dito.
Oo.
<clears throat> Hindi naman po
Mm.
Tambayan na.
Mm.
pwedeng inapa pa ito, sasawsaw kayo dito.
Kaka saan? Sa ano, Quezon.
Opo.
Talaga, <clears throat> kinakailangan natin pumunta dito.
Masaya yata sa Quezon kanina.
Ano lang ho yan, kung sakaling kung mag-click, yung double deck bawat isang kwarto sa mga
Kasi pinipigil mo eh. Pinipigil mo yung Kenzo, di ba?
Dinala ko lang yung isang kamang yun kasi nakatapon lang yung sa garahe.
staycation. Oo.
Yung isang kamang yun.
Mm.
Kasagasaan ko na nga ng jeep yung isa eh, kaya gano'n ang post ang paa eh.
Mm.
Sabi ko, ikarga niyo sa bubong para kung ano, para may mahigaan tayo.
Pahingahan na rin talaga pag nauwi ho kayo.
Hindi pa naman final yung decision na yun.
Mm.
Yun.
Dito, hindi nyo na kailangan ng aircon dito. Ang lamig na.
Medyo nag-iinit minsan dahil siguro sa bulkan.
Oo. Mm.
<clears throat> Kagabi, lumamig. Nung
Maano nga rin, pag ganun talaga talagang araw, masakit sa balat. Pag nagtrabaho tayo na ano, no? Mga iba din. Pero sa gabi naman, maghapon, yung talagang lamig.
Oo. Pero talagang naiba na yung klima ngayon. Alam mo yung mga gantong Texas?
Hmm. Mga bare months ko talaga na ano.
O bare months? Ah!
Malamig na ako sa
Pag talagang halos alam eh,
Puro pag...
ano yan, <clears throat> bilis ng hangin. Puro papunta dito. Kaya sabi ko, ayokong gawing mataas itong bahay na ito. Kasi ang hangin, klima talaga po, talagang tumutulog pataas dito.
Mga November yan sa bahay.
Hmm.
Buti na lang yung bagyo nga, sabi ko, matetesting yata yung aking bahay dito eh.
Ah, Sir Robert!
Tibay naman to. Ay, tawag ko kayo.
Sir Robert, ini! Baka sumabog!
Hmm.
Ha? Kaya mo na sumabog.
Ay, sumabog.
Saan ka?
Okay.
Hindi kasi ano siya dyan sa mga wire. Hindi siya yung may gawa eh. Nakakapit pa yung isa kanina.
Wow!
Pwede na?
Naku, Dad!
Okay na.
Yes!
Dad, umuusok!
Saksak na natin.
Dad! Dad!
Ha?
Umuusok, Dad!
Ha?
Mausok.
May ilaw na ho!
Hindi ako naniniwala. Yan yung pagsaksak ko na ganyan. Pwede daw ba welding? Pwede na po. Pwede na. Sasaksak na.
Saksak na lang ninyo.
Okay na yan. Ano ba yung ventilador?
Ang galing.
Ah, okay na.
Yeah!
Yes!
Ah, yung charger.
Nakakahalapit na yung mga charger eh. Yung extension.
Tara.
Nakakatapa na eh.
Ang sabi ng
Ano ba switch mo? Nasaan ba?
Pwede na nakikita kayo.
Ay, doon din sa zero.
Nakikita kayo ko yung dalawa.
Mami.
Saka yung mga ano, yung mga starter, halos kanakalabig.
Mag ano muna ng duyan, ano ba?
Maya tayo sa
Okay na. Tatakot ako eh. Baka hindi kasi ako nagtutuloy niyan eh.
Oo nga. Eh, kung halimbawa may nagsak at sabi, hindi, ba't yung pinakalma? Tagal mo kasi nagpunta. Napansin ko lang, hindi siya naglagay ng ilaw dito.
Oo nga, no. Dami niya. Tsaka dito.
Oo. Ito dapat, ito kahit pwede siguro ito na lang.
Pero sa labas na daan, <clears throat> sa may ano, parang meron.
Saan?
Ang daming ilaw sa terrace.
Wala, wala to.
Ay ba?
Wala.
Wala eh.
Hindi, ito wala.
Oo, dito wala.
Dapat meron.
Napansin ko wala nga.
Dapat wala. Saan mo ilulus ito?
Pero ito naman, ang dami.
Ano yung isip mo, pre? <laughs> Content?
Ang dami dyan. Apat.